Hello guys, good morning. Ayan po ang aking dalawang biik na natira. Malungkot po yan kasi wala silang kasama. Binigyan ko ng pagkain, hindi kinain kasi dalawa na lang sila. And guys, happy tayo kasi nagkaroon na tayo ng pambayad sa ating sliding window. Naka 37,000 tayo ngayon kasi pinatawaran natin yung biik natin dahil maliliit. Kaya siya maliliit guys kasi 12 po sila kaya medyo bitin sa pagdidi sa ina. So ito na yung pera natin guys. Ayan, nakapera tayo ngayon. 37,000 yan. Pangbayad ko yan sa sliding window. And then baka mga bukas ko na lang din palabas ng pera dahil patulugin din naman natin para at least, diba guys? So ayan, may, yung alam nyo naman yung bahay namin guys, no? Ano lang, papagawa kami unti-unti. Galing lang po yun sa aming pagbababoy. And this time, meron na naman tayong pambayad sa ating sliding window. So, kasi yung babayaran namin sa sliding window namin na isang long window and then bali ano na window lahat. Ano siya? Pitong window mula doon sa loob hanggang sa kusina. So, ayan guys. Kaya, yung natapos lang kasi is bubong. Ayan, pakita ko sa inyo yung bahay namin. Ayan guys, kasi ayan, bubong pa lang yung natapos namin. Ayan, nalagay yung bubong. Ang dami pa naming mga dapat iayos. Ayan yung mga bintana. Ayan. Hindi pa natapos yan. Yan yung bibilhan natin ng mga window, sliding window. So, ayan, kasi malaki pa. Malaki pang budget dito guys. Pero unti-untiin lang namin. Kasi yung sa aming cladding, nagpa-estimate na kami is nakaabot siya ng 40,000 yung cladding namin pa libot sa buong bahay. Ayan, 40,000 po yan. Ayan lang pa po siya. And then, yung gutter, nakabudget na rin siya ng 25,000. Tapos, yung sa kisame guys is 50,000. So, malaki-laki pang kakainin ng aming bahay guys bago siya matapos. Pero at least, kahit papano, naunti-unti na namin siyang paggawa guys. So, ayan. Tapos, ang unahin lang namin ngayon, baka may pera pa, makabili kami ng dalawang pinto, kahit dalawang pinto lang kasi yung mumurahing pinto lang din naman yung ilalagay namin. Yung ano lang siya, Germany na ata yun. Yung Germany lang ata na pintuan. Eh, yung isa noon is only nasa 7,000 yata lang. So, magkasya yung pera natin kasi 37 naman po ito. Baka magkasya, kaya bili tayo ng pintuan at saka sliding window. So, ayan guys. Sabi ng iba, wala tayong kita doon sa pagbababoy. Ayan guys, sa totoo lang yung bahay namin, galing po talaga yan sa tuwing magbibenta kami ng baboy. Next time kasi plano ng asawa ko is mag-ano daw kami, magpatining kami ulit. Kasi nung nagsimula kami dito guys is only patining yung ginamit namin, yung patayo pa lang siya. Tapos nung ano na yung mga biik, biik na siya guys. So this time nilabas namin din yung biik para may pambayad lang kami sa aming sliding window. At saka kung may kasya pa yung pera natin, bibili tayo ng pintuan. So ayan guys, update-update ko na lang kayo sa aming bahay. Yan. Kasi noon, ano lang naman tong bahay namin guys. Yung kawayan lang siya. Tapos, yung kanyang wall is yung African. Yan, ganyan lang yung bahay namin guys. So guys, unti-untiin lang natin matapos itong aming bahay. And thank you sa pagsuporta sa akin. And thank you for watching. Bye-bye for now. Update ko na lang kayo guys sa kung makabili na kami ng bintana. And guys, bye-bye. God bless us all.